Lang ako ng coffee.
Um, yeah, yeah, sure, sir.
Is that okay?
Thank you.
Excuse me. O, sige. Tatawagan na lang kita pag may kailangan ako. Yes?
He rejected me again, Dad. Hindi ko na makuha. Hindi ko na maintindihan. Ano bang gusto niya sa babae, Dad? Ano bang gusto ni Terence sa babae? You should know. Inaanak mo siya. Tulungan mo naman ako.
Connie, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na tigilan mo na? Hindi kayo pwede ni Terence at hindi ako papayag.
Bakit ba hindi pwede, Dad? Ano bang gusto mo? Di ba talunan na ako sa babaeng yun? Nangyari na yun noon eh. Gusto mo bang mangyari pa yun ulit? Hindi na ako papayag. I want Terence and I will do everything to have him!
Stop this right now. Get a hold of yourself, Connie. At baka may magawa ka na naman katangahan. Ayoko na maulit yung nangyari kay Ed. Tama na yung isang pagkakamali, anak.
May kinalaman si Connie sa pagkamatay ni Ed.
Arnold, si... si Randy to. Marami akong sasabihin sa inyo at kay Ana.
Paano nakatakas si Randy? Alam niyo, sigurado may tumulong doon. Pero sino?
Alam niyo, dalawa lang yan eh. Isang matalik na kaibigan na handa siyang tulungan. O taong ayaw magpasalita kay Randy tungkol sa kaso. Akala ba hindi ko malalaman sikreto mo? Malalaman ko yan.
Kung umasta ka, attorney, para bang napakalinis mo. Dahan-dahan ka lang, Arnold. Baka nakakalimutan mong marumi ka rin.
Matagal na akong duda kay Attorney De Ocampo. Pero hindi ko inakalang may alam din pala si Connie.